Mula sa tahimik na simula hanggang sa tuktok ng kapangyarihan, si Juan Ponce Enrile ay isa sa mga pinakamatagal, pinakakontrobersyal at pinakamatatag na personalidad sa kasaysayan ng pulitika ng Pilipinas. Sa loob ng mahigit kalahating siglo ng paglilingkod sa gobyerno, nasaksihan niya ang pag-angat at pagbagsak ng iba't ibang administrasyon at madalas siya mismo ang nasa gitna ng mga ito. Habang ang ilan ay tumitingin sa kanya bilang isang patriyotang tagapagtanggol ng bayan, ang iba naman ay nakikita siya bilang larawan ng komplikadong pulitika ng bansa, isang taong nakaligtas sa mga krisis, rebolusyon at pagbabago ng panahon. The Philippines Showbiz List presents Ang Mahabang Buhay ni Juan Ponce Enrile, Part two. From Humble Beginnings to Influence. Ang maagang karera ni Juan bilang isang corporate lawyer ay nagpatala sa kanyang talino at naghasa sa kanyang kakayahang maging maingat at estratehiko sa paggawa ng desisyon. Makulay at kontrobersyal din ang buhay niya sa panahon ng paglilingkod niya sa iba't ibang mga administrasyon. Nagsimula siya sa public service noong nineteen sixty-six nang itinalaga bilang Undersecretary ng Department of Finance. Kasama rin sa kanyang mga unang tungkulin ang pagiging chairman ng Philippine National Bank at acting head ng Insurance Commission at Bureau of Customs. Noong December nineteen sixty-eight, hinirang siya bilang Secretary ng Department of Justice at noong February nineteen seventy, siya ay naging Secretary ng Department of National Defense. Sa mga posisyong ito, nakilala si Juan bilang isang mahusay ngunit mahigpit na leader. Si Juan ay naging mambabatas pambansa na kumakatawan sa Region two noong huling bahagi ng nineteen seventies at unang bahagi ng nineteen eighties. Bilang Defense Secretary sa ilalim ni Pangulong Marcos Senior, naging mahalagang bahagi siya sa pagpapatupad ng martial law na nagbigay sa gobyerno ng malawak na kapangyarihang militar at kontrol sa lipunan. Sa kabila ng kontrobersya sa kanyang papel, ang kanyang pangalan ay hindi malilimutang kaugnay sa EDSA People Power Revolution noong nineteen eighty-six. Pinangunahan niya ang isang nabigong kodeta na sa huli ay nag-ambag sa pagbagsak ng rehimen ni Marcos. Ang desisyon ni Juan na talikuran si Marcos Senior at suportahan ang rebolusyon ay isang mahalagang sandali sa kasaysayan ng bansa. Matapos ang EDSA, ipinagpatuloy ni Juan ang kanyang karera sa politika. Nagsilbi siya bilang Pangulo ng Senado mula two thousand eight hanggang sa mag-resign siya noong twenty thirteen. Sa kanyang pamumuno, kilala ang Senado sa mga mahalagang debate, reforma at mga hamon sa batas. Nanatili siyang senador hanggang twenty sixteen, sa huling bahagi ng kanyang termino ay nagsilbi bilang minority leader. Patuloy ang kanyang impluwensya sa kasalukuyan bilang Chief Presidential Legal Counsel ni Pangulong Bongbong Marcos.
Controversies. Ang matagal na pagtagal ni Juan sa politika at batas ay nag-iwan ng malalim na marka sa Pilipinas. Kilala siya sa kanyang kasanayan sa pananalapi at batas. Siya ang nagsulong at bumuo ng mga batas ukol sa agrikultura, enerhiya at laban sa katiwalian. Gayunpaman, hindi rin siya nakaligtas sa mga kontrobersya na patuloy na bumabalot sa kanyang pangalan. Bagamat may mga humahanga sa kanya bilang isang patriotang lumaban sa diktadorya, may ilan din na kritiko partikular sa kanyang papel sa panahon ng martial law at sa kanyang paghawak ng kapangyarihan bilang Defense Secretary at ng kanyang malapit na ugnayan kay Marcos. May ilang kaso at akusasyon na kinasangkutan niya sa mga nagdaang dekada, ngunit nanatili siyang isang makapangyarihang figura sa politika. Habang nagsilbi bilang kalihim ng depensa sa ilalim ni Pangulong Marcos Senior, inamin ni Juan na siya mismo ang nagpakilos sa isang ambush upang bigyang katwiran ang pagpapatupad ng martial law noong nineteen seventy-two. Gayunpaman, itinanggi niya ito sa kanyang twenty twelve memoir na Juan Ponce Enrile, A Memoir. Sa mas huling bahagi ng kanyang karera, naakusahan si Juan ng plunder kaugnay ng P D A F scam at pansamantalang ikinulong sa P N P General Hospital. Noong nakaraang buwan, ibinasura ng Sandiganbayan ang plunder case na nagkakahalaga ng one hundred seventy-two point eight million pesos laban kay Juan. Ayon sa korte, kulang ang ebidensya na iniharap ng akusasyon at hindi nito napatunayan na ang sinasabing kickbacks mula sa kanyang pork barrel noong siya'y senador ay umabot sa minimum na fifty million pesos na kinakailangan upang ituring itong plunder. Binatikos si Juan sa papel niya sa panahon ng authoritarianismo, ngunit hinahangaan naman sa kanyang likas na talino sa pag-survive at malalim na kaalaman sa mga institusyon. Si Juan ay sumisimbolo sa kakaibang halo ng oportunismo at patriotismo sa politika ng Pilipinas, isang nakaligtas sa maraming rehimen at nanatiling makapangyarihan sa loob ng mahabang panahon. Sa katunayan, noong twenty twenty-two, hinirang siya bilang Chief Presidential Legal Counsel sa administrasyon ni Ferdinand Bongbong Marcos Junior, kaya't siya ang pinakamatandang aktibong opisyal ng gobyerno sa Pilipinas sa kabila ng kanyang edad na higit one hundred years. Nauna nang ipinahayag ni Juan na bagamat maraming beses siyang hinatulan at kinondenan ng tao dahil sa kanyang mga ginawa at desisyon, ang tanging bagay na tunay niyang kinatatakutan ay ang huling paghuhusga ng Diyos at ng kasaysayan. Ayon sa kanya, magkakaiba ang pananaw at impresyon ng bawat tao tungkol sa kanya at sa iba, at dapat itong hayaan na lamang. Naniniwala si Juan na may isang makapangyarihan at banal na puwersa na mas mataas pa sa kakayahan ng tao na maunawaan na siyang gumagabay sa bawat isa upang harapin ang kanilang sariling kapalaran.
Legal career and personal life. Higit pa sa politika, si Juan ay isang batikang abogado. Siya ang isa sa mga nagtatag ng law firm na Ponce Enrile, Reyes and Manalastas at nakilahok sa iba't ibang kaso at legal na laban. Sa kanyang personal na buhay, siya ay kasal kay Cristina Castañer Garcia, isang Hispano-Filipina at anak ni na Candido Castañer Rios ng Barcelona at Maria del Pilar Garcia Granda e Perez de Tagle ng Maynila. Si Cristina nagsilbi ring Philippine Ambassador sa Holy See. Mayroon silang dalawang anak, si Juan Jack Ponce Enrile Junior at Katrina. Si Juan Junior dating kongresista ng first District ng Cagayan at sumubok rin tumakbo bilang senador sa ilalim ng U N A noong twenty thirteen, ngunit hindi nagwagi. Si Katrina naman ay kasalukuyang C E O ng kumpanya ng kanyang ama, ang Jaca Group, na nagmamay-ari ng Philippine Match Company, isang tagagawa ng posporo, at Delmundo, isang kumpanya nagpoproseso ng pagkain. Juan Ponce Enrile is one hundred three years old, not one hundred one. Sa edad na mahigit isang daan, tinagurian si Juan ng ilang netizens bilang immortal. Nilalampasan niya sa buhay sina Queen Elizabeth ng U K at King Rama ninth ng Thailand. Nakabilang sa mga pinakamatagal na namumuno sa twentieth century. Naging popular siya partikular sa mga kabataan dahil sa mga meme tungkol sa pagkakaroon niya ng mahabang buhay at matalas na pag-iisip. Ngunit itong hapon ng November eleven, twenty twenty-five, malungkot na binalita ni Senator Jinggoy Estrada sa Senado na kasalukuyang nasa intensive care unit si Juan sa isang di pinangalanang ospital dahil sa pulmonya at may mababa na tsansa na makaligtas. Sa pangunguna ni Senator Joel Villanueva, nag-alay ng panalangin ang mga senador para sa paggaling at pagbuti ng kanyang kalusugan. Ngunit kasabay nito, ilang post naman ang kumalat at nagsabing tuluyan ang binawian ng buhay si Juan Ponce Enrile. Agad namang pinasinungalingan ng mamamahayag na si Ramon Tulfo ang mga kumakalat na post. Sa latest Facebook post ni Mon, sinabi niyang fake news lamang ang mga nagkalat na balita tungkol sa pagkamatay ng dating senador. Dahil nagbigay ng update sa kanya ang anak nitong si Jack as of nine oh eight ng gabi ng November eleven. Sa kabilang banda, sinabi raw ni Jack na pwede nang mawala ang ama anytime soon. Nagbigay rin si Mon ng ilang detalye tungkol sa umano'y tunay na edad ni Juan na ang pagkakaalam ng lahat, batay sa opisyal na record, ay one hundred one years old na. Pero ayon daw kay Jack, kapag babatayan ang nakuhang tala mula sa Aglipayan Church sa Cagayan, ang kanyang ama ay one hundred three years old na. Lumalabas na ipinanganak ang kanyang ama noong June twenty-two, nineteen twenty-two at hindi February fourteen, nineteen twenty-four. Sa ngayon, wala pang panibagong update mula sa pamilya ni Juan.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!